Today, mag-vlog tayo! What's up guys? Welcome sa pinakaunang animated vlog dito sa aming channel. Since first vlog natin to, wala pa tayong content.
Ginagawa mo?
Ang naisip kong gawin ngayong araw ay maghanap ng content. Pero teka, anong klaseng content kaya ang babagay sa akin? Umpisahan natin sa ano ba ang iba't ibang uri ng content creators? Masyado ata malawak yun. O ano ba ang iba't ibang klase ng vlogger? Base sa aking research, may 5 klase daw ng vloggers. Ang unang klase ng vlogger sa aking listahan ay tawagin natin silang the reality vloggers. Sila yung mga vloggers na gusto nating panoorin dahil sa person. Sila yung mga vloggers na gusto nating panoorin dahil sa personality na nakikita natin sa kanila. <laughs>
Sila yung mga vloggers na gusto nating panoorin dahil sa personality na nakikita natin sa kanila.
Sila yung pwedeng makulit, mabait, humorous. Pinakamataas na success rate sa ganitong klase ng vlogger ay yung mga, alam natin yon, mga celebrities. Kasi kilala natin sila eh. Alam na natin na gusto natin silang panoorin mag-vlog. Ang pangalawang klase ng vlogger naman ay tawagin nating the power vlogger. Sila yung mga vlogger na skilled or let's say talented. Pwedeng mga dancer, singer, artist, mga athlete, at iba pa. Not necessarily na gusto natin yung personality nila, pero gusto natin makita maybe yung lifestyle nila, paano nila ginagawa yun, yung talents nila, skills, yung crafts nila. Bakit ang galing nila sa ganun? Ang ikatlong type ng vlogger naman na nasa listahan natin, sila yung maraming time mag-record. Kaya tawagin natin silang the time vlogger. Yung content nila, yan yung mga may unexpected happenings. Dahil nga naka-record sila, nakaka-capture nila yung mga biglaang pangyayari na hindi natin inaasahan. Let's say, may motor ako. Magra-rides, bibiyahe ng malayo, ganon. Set up lang ng camera. Maganda kung 360 camera, di ba? Para kita lahat, buong paligid, paikot, di ba? Kitang-kita, harap, likod, gilid, taas, baba. Makikita mo yung mga nangyayari sa paligid. Not necessarily na gusto mo yung personality nila or talented sila. Pero sila yung may tiyagang maghintay na may makapture na interesting sa video nila.
Ang pang-apat naman sa listahan ng na-research kong klase ng mga vloggers ay tawagin nating the soul vloggers. Not necessarily na gusto natin ng personality nila or talented sila or sila yung may na-videohang unexpected. Sila yung mga may experience na talagang tumatak. Hindi lang sa buhay nila, pero sa atin rin. Kumbaga, dama mo, nanuot. At pag ikinwento niya yun, talagang para bang, ano man term yun, nostalgic. Kaya madalas sa kanila, hindi kailangan ng real video or footage na nagre-record sila ng mukha nila. Marinig mo lang sila, ramdam mo na yung vlog. At ang pinakahuli at ikalimang klase ng vlogger, tawagin natin silang the mind vloggers. Sila yung para sa akin pinakamalupit na vloggers. Sila yung talagang nag-iisip ng content, pinagpupuyatan yung idea. Hindi kailangan ng nakakatuwang personality or talented dancer, singer, or something, or athletic, or nag-aabang ng mga pangyayari sa paligid nila, or may past experience. Sila yung may mga naiisip na bagay, gawain, lugar, any topic na pwede nilang gawing content. At madalas may matututunan ka pa sa kanila. Hindi ko sinasabi na bawat vlogger ay may iisa lang out of the 5, no? Most of them, combination ng 2 or more. At lahat naman sila magagaling mag-isip ng content, no? Meron dancer na may nakakatuwang personality, merong motovlogger na mabait, meron athletic, fit. Gusto natin yung personality niyang prangka, humorous, at marami pang iba. Ang pagbablog naman ay walang rules. Nasa sa atin pa rin yan kung anong gusto nating i-share. As long as wala tayong tinatapakang tao, alam naman natin yan siya, kung alin ang mabuti at alin ang masama. Sabi nga ng isang malupit na animator, ang pagiging vlogger ay para ring pagkakaroon ng kapangyarihan. Mas maraming subscribers, mas malaki ang responsibilidad. Ay, wait, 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 wait. Gusto ko lang pala magpasalamat sa mga sumuporta sa amin mula umpisa. Share nyo na rin pala sa comment kung anong gusto nyong video for the next video. Huh? <laughs> Ano daw? Share nyo na rin sa comment kung anong gusto nyong gawin natin next video. Thank you for watching.